Ba?
Yes.
Yes.
Hello, malakas yun, be.
<laughs>
Grabe naman.
Bakit hindi ka convinced?
Ano lang, malakas yung trailer.
TM9.
<laughs> Char! Hindi, ayoko pa siya isipin kasi ano, baka lumaki ulo ko. Pero as of now, ganun pa rin naman ako. Ayoko magbago. Masaya lang ako sa mga nangyari. Ay, lagi namin sinasabi ni Tito Funny, dapat sana maging successful to kasi ito yung parang launching movie ko. And never pa ako nagkaroon ng show na ako yung bida. So, ito yung first bida role ko. At sabi niya, sana kumita. Kasi ito na yung simula, sabi niya.
Yun.
Pero sana nga, ito na ang simula. So, maraming salamat.
Ito.
Pero, ano talaga, kung hindi dahil sa mga kasama ko, hindi rin ako aangat. Kasi kung ako lang to, hindi naman manonood yung mga tao eh. It's because of us. Hindi ko lang to victory. Victory naming lahat to. Ni Kuya Derek, ni Kian, ni Ate Sos. So, I can't imagine iba yung kasama ko. Feeling ko kung iba yung kasama ko, flop to. Parang ganun. So, proud ako na sila yung kasama ko.
But Kiray, apart from the cast that you mentioned, that you credit for the success of the film, what other elements of the film that you can consider it was a success? Because like we can really say that you are the one who anchored the
The movie,
For the whole movie.
yeah, for the whole movie.
yeah.
Pero, siguro ano rin eh, kahit gaano kaganda yung casting, kahit gaano kagaling yung casting, kung hindi maganda ang kwento, wala rin eh.
Mm-hmm.
So, feeling ko talaga nag-jive kaming lahat.
Mm.
Magaling si Sos, binigay lahat ni Kian, napakagaling ni Kuya Derek, maganda ang kwento, matalino si Direk Jason, binigyan kami ng trust ng Regal, binigyan ako ng chance. So, lahat nag-jive siya lahat. Kasi kung merong pumalpak nung isa na magandang kwento, magandang casting, wala naman nagpo-produce. Wala naman, di ba? So, feeling ko ano lang, merong time para sa lahat. Parang ganun.
Did you ever imagine that you'll be
Okay.
reaching this point in your career?
Naku, hindi.
Because you were just supporting other.
Hindi. Ano nga ako eh, naiilang ako kasi dati, nung nagpo-promote pa lang ako ng movie, good luck ha, good luck.
Photo queen. Ay, bakla queen.
Ngayon pag may nakakasalubong na ako sa ABS, congrats, congrats. Diyos ko, Diyos ko, congrats. Never yan pumasok sa isip ko na iko-congrats ako ng mga tao. Siguro pwede yung mga close friends ko kasi proud na proud sila sa akin kasi nakapunta ako sa ganitong situation. Pero yung congrats sa ibang tao mismo manggaling, that's wow, grabe talaga. Ayoko siya isipin hanggang ngayon, ayoko siya isipin.
Saan yung Mary?
Yeah, you mentioned,
Ilang milyon na tayo?
55 na kahapon.
Ilang milyon na tayo?
Millions? 50 plus na nga as of last night eh.
50 plus? 50 plus.
Wala akong exact
Last night, 50 million something.
plus.
Alam ko in-announce ng TV Patrol na 50 million na tayo.
Kiray, you mentioned kasi na, last na to. Kiray, you mentioned kasi na parang right
Kiray Celis.
Kiray Celis.
Kiray Celis.
Diretso lang.
before it was shown, people were telling you or were saying na congrats, congrats, and you were having some butterflies in your stomach. And then now, rather good luck, and now they're saying congrats.
Actually, may nagko-congrats din before.
What's it? Yeah.
Congrats kasi nga, wala namang artista na hindi gusto maging bida. Wala namang artista na hindi gustong magkaroon ng sarili niyang movie, di ba?
Mm-hmm.
So kung sa ganong sitwasyon, congrats na talaga para sa akin.
Mm-hmm.
Sabi ko nga sa kanila, wag muna i-congrats, hindi niyo pa nga napapanood. Gaya nito yung hindi pa napapanood. So wag muna akong i-congrats.
Wala akong time, wait lang. Arte ka.
Mas busy pa sa akin, nakalima na ako. Oh my God, I hate myself 5 beses. Diyos ko, pero sa 5 na yun sasabihin ko sa inyo, hindi ko pa rin kabisado lahat ng eksena namin. Natatawa pa rin ako. Actually, hindi sa mga part ko. Natatawa ako kay Ate Sos. Kasi like, binigay niya talaga yung best niya para maging ako. Alam ko kasi, hindi ko gusto magyabang na mahirap maging ako. But sa part niya na sobrang layo niya sa akin, na sobrang hinhin, napakasosyal.
Ano naman?
Ako, palengkera magsalita, ang bibilis magsalita siya. Oh, yeah. Ganun siya magsalita eh. Ako, ganun ako. Sobrang hirap talaga ng adjustments. At saka, lagi niya akong kinikredit na tinutulungan ko siya, which is true. Kasi, tumulong talaga ako sa film na to na maging mas better. Kung okay na siya, gusto ko mas maging okay. Like, sa mga damit namin, tumutulong ako. Like, nagbigay ako ng sponsors. Humingi ako ng mga sponsors sa mga sponsors ko sa damit, sa sapatos. Kasi, ang gastos eh. Doble-doble. Hindi, I mean, kasi kung papasuotan din nila ako ng... Actually, yun yung mahirap kapag magaling kang o marunong kang pumorma. Kapag binibihisan ka ng hindi mo gusto, ang sakit sa loob mo na, hindi yan yung forma ko eh. Well, alam ko naman kasi yung role ko. So, pwede ako magkaroon ng peg na gusto ko yung damit ko, gusto ko yung sapatos ko. Sabi ko, kukuha ko sa sponsors ko na maganda yung design, alam kong gusto ko at bagay sa karakter ko. So, tutulong ako. Pati yung beach scene, inunahan ko na sila. One Piece. Kasi alam ko si Solenn, Diyos ko, kahit magjuba-juba na nakaganyan lang ng bralette, di ba? Game. Sobrang ganun ka-game si Ate Sos. As in, wala siyang kaarte-arte. At saka syempre, sexy siya eh. So sabi ko, Diyos ko, hindi naman ready yung katawan ko para magpakeme ng mga patupis si Mayor. Sabi ko talaga, maghahanap ako ng sponsor para sa <laughs> swimsuit natin. <laughs> Sabi ko, kaya talagang tumulong din. And pag Sabi ko nga, nung una ko siyang na-meet, hindi nice to meet you ang banggit ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, nabasa mo na yung script. Kasi ganun ako ka-dedicated sa karakter niya, hindi sa akin. Kasi ako, hindi naman ako umarte yata dito. <laughs> Siya talaga, hirap na hirap siya. Like, pag every scene, nagtatanong siya sa akin, paano to gawin? Gagawin ko muna. Tapos sabi niya, ah, okay, ganyan. Tapos yung mga gestures, ganyan, kailangan, ano.
Nuances.
Saka meron din siya mga ginawa na ginaya ko rin, lalo na yung tawang ganon. Kailangan, gumaganon siya, sabi ni Direk. Gumanon ka kasi gumanon si Solenn. Inaasar ko nga, ano ba? Magiging Solenn ba ako o magiging Kiray siya? Kasi ako gumagaya sa kanya eh. Kasi lagi siyang siya yung inuunang kuwanan bago ako. Kasi nga nahihirapan siya. So, yun. Pero ano, ang galing ni Ate Ces dito. Wala akong masabi. Ang galing niya, in fairness. Maraming natuwa sa acting niya kasi hindi siya nakikita na side na ganon. So, galing niya.
So, mas ginaya ka ni Solenn.
Yun po kasi yung peg.
Yun yung, oo, yun yung
Kailangan ako ang gayahin niya, hindi ako ang gumaya sa kanya.
Who among your family or close friends gave you a particular surprising congratulatory remark about
Di okay. Ito lang. Bantayan ko lang yung video.
na medyo doon mo naisip na, ay, kumikita pala yung pelikula? Was it the same as you imagined?
Hindi po. Kasi lahat ng mga hindi ko na nararamdaman ng mga tao, nagko-congratulate sa akin. Sabi ko, Diyos ko, buhay ka pa pala, kaibigan pa pala kita. <laughs> Nag-e-exist na pala ako sa buhay mo ngayon.
Nagmamatter.
Diyos ko. Kaya, ay, yung mga ano, yung mga dating hindi naman ako pinapansin, gusto mo ganito, ganyan, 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 ganyan. Huh? Seryoso ka ba? Well, ayaw ko na lang pangalan. Marami sila. <laughs> Na ano lang, na, well, at least alam ko na na kung sino yung mga totoo kong kaibigan na kahit hindi pa ako ganito, kaibigan ko na sila. Hindi yung darating lang kasi successful ka. Mas gusto ko yung mga taong kahit fail na yung buhay mo or failure ka, nandyan sila para sa'yo. Hindi yung nandyan sila kasi successful ka.
<clears throat> Ano masasabi mo na isa ka ng ano, star talaga?
Ano po? May talent.
Leading lady material ka na talaga.
Grabe nga, nung nag-guest ako sa Boy Abunda, Diyos ko, sumakit yung ulo ko. Sabi sa VTR, ang makabagong leading lady. Wow! Sabi ni Tito Boy, wow. Sabi ko, Tito Boy, ako ang nagsulat niyan. <laughs> Talagang makaano sa pangalan ko eh. Sabi, ano, box office princess.
Princess.
Huy, Diyos ko po, ang napakabigat. Sabi ni Tito Boy, iba ka. Tinatakot pa nga ako kasi nga, di ba galit na galit si Tito Boy nung nag-guess ako. Sabi ng mga staff, lagot, lagot ka kay ama, lagot ka talaga sa kanya, lagot ka.
Timing.
Mas lalo akong kinabahan, galit na galit. Kaya nung nag-ano na ako, hindi, aliw naman sa akin si Tito Boy. Sobrang love niya ako, kaya sabi ko, kaya ko to. Saka kahit hindi ako guest, lagi niya ako binabanggit. Oo. So, ano lang, very light. Saka gusto lang kasi ni Tito Boy, ano, matalino kasi siya. So, kailangan matalino din mga sagot mo sa kanya.
So,
Matalino tanong niya, kailangan matalino rin sagot mo sa kanya.
ikaw na ba ang next Pokwang?
Hindi po. Iba po si Pokwang, iba po ako. I mean, kung ano po yung mga dinaanan ni Miss Pokwang, iba siguro po yung mga pagdadaanan ko.